Ngayong araw, sinipag na naman nga si Orbitz Bicol at marami kaming nakuhang manok na pakpak sa Misol. Kaya naman, ito ay aming gagataan na naman. Siyempre, hindi natin pwedeng iwawala yung napakaraming sili para maganda ang ating kain at buhay ang mga dugo. Kaya naman, si Boss Bonlar TV naman ang nagkayod na ng niyog. Hataw na hataw nga siya dyan at gutom na rin yan si Boss Bonlar TV. At pati na ako ay gutom na rin. Kaya naman, kailangan na naming magmadali para maluto na namin yung pakpak ng manok at nang makakain na. Kasi mukha naman talagang masarap at maraming sili. Buhay na buhay ang dugo. Kaya naman, binidyohan muna ako dyan ni Boss Bonlar TV habang kami nagluluto para panalo. At inilagay ko na nga yung maraming sili para buhay na buhay ang dugo. At dahil may laurel tayo, lagyan nga natin yan ng laurel. Dahil wala tayong tanglad, laurel na lang. Isunod naman natin pigain yung ating gata. Lagyan ko nga lang pala yan ng mainit na tubig para lalong lumabas yung kanyang pagkalapot ng gata. Iba pa rin talagang ipanggata yung natural na niyog kaysa sa mga dilata na may mga preservative. Masarap din talaga yung sariling luto at lutong bahay, mga ka-Orbitz. Ikaw, kabayan, namimiss mo ba yung mga ganyan luto? Kung namimiss mo ay antay-antay na lang at uwian na. Malapit na tayong umuwi. Ang pinangsasala nga pala natin dyan yung ating improvised na kulambo na tinabas lang natin dahil yan ay salang-sala. O, diba? Walang tagas, mga ka-Orbitz, walang halong sapal. Nakabili nga pala kami ng niyog sa Nesto. At yan yung aming ginawang panggata. At yung pangkayod naman namin yan niyog ay improvise yan at ginawa namin sa site. At pagkatapos natin yan na masala ng tatlong piga, isasalang na natin at papakuluan na natin para maisalang na rin natin yung ating manok na galing sa Misol. At ayan na, nilagyan na natin ng asin at saka Magic Sarap para maisalang na agad natin. Tayo'y gutom na, mga ka-Orbitz. Ganyan lang paraan para mabago yung luto sa manok. Panalo rin talaga pag maraming sili, mga ka-Orbitz, talagang pagpapawisan ka at matatakam ka. Kaya tara, isalang na natin to para mailagay na natin yung mga manok na naipon natin galing sa Misol nang ma-recook na. Tara, mga ka-Orbitz.
Hello guys! Luto kami ng ginataang manok. Ito yung manok. Ano?
At ayan, kumulo na. Sasalang na nga natin yung mga naipon nating manok. Bale full loaded pala yan, mga orbitz, kasi marami tayong nakuhang manok. Pagkulo niyan ay ready na. Tatakpan lang natin tapos ilang minuto ay larga na. Tapos lalagay natin yung gatang malapot para lalong masarap. Takam na takam at lasang lasa yung gata. At ayan, luto na siya, mga orbitz. Kaya tara, kainan na. Let's go!
Lumaban ba?
Laban.
<laughs> Tulo.
Isip ko na gusto lumabas.
Ano to, lumaban to? <laughs> Lumaban ang sipon.
Ito nga pala si orbitz Bicol, isang OFW dito sa gitnang silangan. Tara mga orbitz, kainan na. Follow for more. Bye-bye!